Hi guys! Welcome to my channel. Please subscribe ang mga hindi pa nakakasubscribe. Alam nyo ba ang mga paru-paro ay inuugnay sa mga kaluluwa? Pero bago magkwento, ang mga kulay ng paru-paro may kanya-kanya yung kaluluwa. Panoorin nyo muna kung ano nangyari doon sa trick or treat namin ng 2025. Huwag kayo mag-i-skip ha. Panoorin nyo hanggang huli. Ayan na, nagsisimula na. Inaayusan na ng mami ko. At ito na nga ang kinalabasan ng mukha ko. Mukhang bungo. Grim Reaper pala ang costume ko at makeup. Ay, sasali muna tayo sa trick or treat. Sa trick or treat. Pero kaya meron akong kikwento sa'yo tungkol sa paruparo. At ito na pala guys, nanalo tayo ng best in costume and scariest na mukha. Tara na guys, samahan mo akong mangolekta ng candies. Dahil sa aming trick or treat. Parang mga imo na.
Come here. Ano po?
Ayun.
Kalay na ang kamay ko.
Akin na. <laughs> Ah, wait lang. Hindi ka nagpa-thank you.
Ba't yung iba din?
Eh.
Ito ginagawa. Saan na tayo? Ba't kakaiba na tong place na to?
Thank you po.
Ay, ang ganda! Dudukot na lang.
Dudukot sa iyos. Wow! <laughs> Alagi, pasok mo. Thank you po. Thank you po.
Pero ang mga paru-paro na sumisimbolo sa buhay, sa mahal sa buhay. Orange, black, white, yellow, brown, yun. Ang orange, sabihin, mahal na mahal ka ng taong namatay. Ang black na paru-paro, tanda ng kamatayan. Ang brown, aktwal na espiritu ng namatay. Ang puting paru-paro, dinadalaw ka ng taong namatay. At nangangailangan sila ng dasal mo.
Ang yellow na paru-paro nakakakita ng pera. Tanda na nagkakaroon ka ng pera na hindi mo inaasahan. Ayan na guys, ang dami ko nakuhang candies. Ang mga binanggit ko pa mahihing lang lamang. Bahala na kayo kung maniniwala ba kayo or hindi.